Arestado ang isang estudyante sa isinagawang joint buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 at Tagoloan MPS sa Natumulan, Tagoloan, Misamis Oriental nitong ika-7 ng Setyembre taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Ralph Rexon L. Layo, Officer in Charge ng Tagoloan MPS, ang drug suspect na si alias Cairo, 22 taong gulang, estudyante at residente ng Santa Cruz, Tagoloan, Misamis Oriental. Sa ikinasang buy-bust operation ay nagresulta ng pagkakakumpiska ng pitong pakete ng hinihinalang shabu na may 59.5 na gramo at may standard drug price na 404,600 pesos, isang cellphone, isang 500 pesos na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items.
Mahuli talaga natin ito sa tulong ulit ng komunidad. So hindi tayo makakagalaw dito sa Tagoloan sa ganang ating sarili lamang. So kailangan natin ng tulong talaga ng community. So malaking part ang community para sa mga operation na.
Ang suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra illegal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Jovelyn Dudoso, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.